Maganda yung pagpa-flush nito dahil ito dun sa air vent natin. O, diba? Suabe. So, ayun nga mga kaibigan. Good day. So, as promised ko po, itutour ko po kayo sa aming C R. So, C R lang muna ipapakita ko kasi hindi pa naman totally tapos yung maliit nating bahay. Okay, sara muna natin tong bintana natin. Okay. So, ito yung dapat lababo to sa kitchen natin. So, ito, naka-tiles na pala to. Tapos, may mga pintuan na sa likod, sa back door. Ito yung back door natin, oh. Ayan. So, yung size nito is eighty. Yung lapad. Tapos, yung sa C R natin is seventy. Okay. So, yung mga pader pala natin is pina-skim coat ko na. Tapos, may, dito, remaining pa to. Meron na tayo dito ng ano, mga switch sa ilaw. May mga ilaw na to. Temporary electrical connection pa lang tayo. Okay. So tara, buksan natin yung C R natin. Tandran! Ayan. Switch on muna natin yung ilaw. Yan, may ilaw na. Okay. So yung design ng C R ko is yung color white tsaka gray combination. Okay. So ito yung lavatory natin. Square type. Pati yung watercloset natin pa square din. So isa sa disadvantage ng square is mahirap maghanap ng pamalit ng toilet seat. Pero di naman yan basta-basta masisira. Okay? So yung tatak ng lavatory natin, hindi to, hindi kasi sila package ng watercloset natin. So ito is Lafonza. Tapos itong isa, yung watercloset natin is Sento. China made siya. So sa price nito, ito nasa four thousand. Ito nasa ano to, mga twelve thousand to eh, yung watercloset lang. Tapos yung bidet natin galing sa Mister D I Y. Okay naman siya. Ano. Subukan natin. Yan, kita nyo yung tubig. Alright. So ito gumagana din ah.
Ayan. Okay. So yung floor tile natin is color gray. Yan, medyo light gray lang siya kumpara dito para ma-emphasize yung gray natin dito, dark gray. Tapos sa shower area dito, white na tile. Okay? Bakit white yung pinili ko? Kasi para hindi makita yung mga tumatalsik na bula na dumidikit dyan sa area ng shower. Kaya mas pinili ko white na lang siya. Okay? So yung ginamit natin na tile size dito is ano to eh, thirty by sixty, ay forty by sixty, tama ba? Double check ko mamaya. So tam tama tayo, thirty by sixty yung ginamit ko dito na tiles. Ayan. Hanggang dito sa likod ng door, puti lang siya hanggang dyan. Tapos nagmi-meet sila dito ng gray hanggang dun sa may mga switch. Yung switch di ko pa nabilhan ng mahaba na screw kaya hindi pa siya na fixed. Okay. So ayan. So yung size ng toilet area natin, yung C R is one point five by two meters. one point five dito, tapos ito yung two meters. Yan. So yung tiles nito hanggang dito lang, lagpas lang ng ulo ko. Hindi ko na sinagad dun kasi mataas yung ceiling natin dito, mga three meters kasi yan from floor area. Okay. Yan, may window tayo dun. So yan yung toilet natin, Watercloset. Yan. So mas pinili ko na design na ganito kaysa dun sa ordinary designs na maraming ano dito, maraming corner or form. Mahirap kasi linisin yon. So mas maganda ganito yung piliin nyo, smooth lang lahat ng side para mabilis punasan or i-brush pag madumihan na siya. Okay. So sakto lang yung ginawa natin na from gitna nung abang nyo na pipe is thirty centimeter sa gitna ng pipe hanggang dun sa tiles. So dapat di nyo yun malimutan, thirty centimeter yun. Hanggang dito oh. Yan oh. Saktong-sakto lang siya. Yan oh. So hindi ganun kalaki yung gap ng tile to the watercloset mo.
Alright. Yan silang dalawa. So yung floor drain natin nandito sa corner. Yung sinasabi ko kasi what if maglagay kayo ng timba dito sa tapat ng gripo. In case doon nyo ilagay yung floor drain nyo, matatabunan ng timba or planggana in case maglagay kayo dyan. So mas pinili kong dito ilagay sa corner yung floor drain natin. Tapos yung tiles pala natin is nakaslope lang diretso. Hindi ko binab hindi na binaba dito. Okay lang yan, madali naman matuyo. Gagamit na lang tayo ng shower curtain sa banda na to. Okay? So ito, tingnan nyo. Tour, lavatory, water closet, shower area. Tingnan nyo, maganda yung pagfa-flush nito dahil ito dun sa air vent natin na kinok, na kinot, na connect dun sa ano natin, sanitary pipe. Yun ang importante, yung air vent. Subukan kong i-flush ha. Tingnan nyo yung tunog mismo. O, diba? Suwabe. Okay. So, yun muna yung tour natin sa toilet area natin, C R. Papalagyan ko pa to dito ng salamin. Salamin dyan, tapos may kahoy dito. Okay. So, yan guys. Thank you for watching. Update ko ulit kayo pag may bago tayong ginawa dito sa toilet area natin. Dito pala lalagyan ko ng ano yan, parang cabinet na maliit. Parang nakapatong siya yung lavatory. Para lagayan natin ng mga sabon or anything na magagamit dito sa C R. Okay?